Paninira sa kapwa at yung pagkakalat ng mga kwento o chismis na hindi naman totoo. Pangit talaga na ugali ng isang tao ay yung nagkakalat ka ng kwento, ng chismis sa iba. Hindi magandang ugali yan. Madalas na nangyayari yan. Sila yung mga walang ginagawa, madaming time, kaya ang ginagawa, magkwento mali ng ibang tao. Mga nasasagap niyang balita. Magkalat ng mga kwento. Mapanira at chismosa or chismoso. Kasi kaya ka chismoso o chismosa kasi ang equals lang nun, naninira ka ng kapwa mo. Huwag mong ilagay sa sitwasyon na dahil weakness mo yan, eh pinagpapatuloy mo. Eh ang daming nasisira eh. Ang daming nasisira ang buhay dahil dyan sa chismis na yan. Kung kayo yung ano, yung nagdadala ng kwento o ng balita na hindi totoo, kung kayo yung naninira, kung kayo itong gumagawa ng mga chismis, ay tigil nyo na yun. Tigil nyo na. Oh, yun ang pinaka-effective doon. Ititigil nyo na yung pagkukwento ng hindi totoo sa inyong kapwa. Kung wala kang magandang sasabihin o wala kang magandang ikukwento, kung wala kang magandang balita, itiko mo yung bibig. Manahimik. Mas maganda pa yon. Para tahimik yung buhay mo.